Kumusta, mga ka-atletiko? Konti na lang at mabubuo na natin ang ating mga teams para sa Final Four ng UAAP Season 86 Men's Basketball Tournament. Kaya tignan muna natin ang mangyayaring bakbakan ngayong Miyerkules, November 15 sa Mall of Asia Arena. Sa 11 a.m., UE versus Ateneo. Ang Blue Eagles ay hot na hot matapos ang kanilang pagkapanalo against Adamson Soaring Falcons noong linggo sa Araneta Coliseum sa score na 62-58. Kaya naman sila ay running pa rin sa last spot ng Final Four. Sina Joseph Obasa at Sean Quitevis ang nanguna para sa Ateneo para ma-improve ang kanilang record with 6 wins and 6 losses. Samantala, ang UE Red Warriors naman ay pinayuko ng DLSU Green Archers tuwing linggo at nanganganib ng malaglag sa karera nila na mapasama sa Final Four. Meron ng 4 wins at 8 losses ang koponang ito. At kung noong first round ay naging controversial ang paghaharap ng UE at Ateneo at nagkaroon pa nga ng suspension sa mga nag-referee ng game kung saan ang defending champions Ateneo ang lumabas na panalo. Makapaghiganti kaya ang UE sa laban nila ngayon? Sa 1 p.m. naman, UP versus UST. Galing sa pagpapatalsik sa FEU Tamaraws, pinagtibay ng UP Fighting Maroons ang kanilang record sa first spot para sa twice to beat advantage sa Final Four rounds. Chill na lang ang UP Fighting Maroons sa laban nila against UST dahil pasok na pasok na sila sa Final Four. Pero asahan pa rin nating bubulusok pa rin sila sa laban na ito para makuha ang number 1 spot sa standings. Tabla pa rin kasi sila ng NU Bulldogs sa number 1 spot with 10 wins and 2 losses. Samantala, ang UST naman ay eliminated na para sa Final Four appearance dahil sa kulelat nilang record na 1 win at 11 losses. Sana lang ay pilitin nilang makagawa pa rin ng magandang laro for the love of the game. At nang hindi na maulit ang pagtambak ng UP sa kanila noong first game na may 31 kalamangan. Ouch! Sa 4 p.m. naman, DLSU versus FEU. Ang DLSU Green Archers ay solo third placer ngayon para sa semis. Nakuha nila ang kanilang pagkapanalo mula sa triple-double output ni Kevin Quiambao laban sa UE Red Warriors noong linggo. Ang Green Archer na ito ay gumawa ng 17 points, 19 rebounds at 12 assists para makuha ang kanilang 6th straight victory. Ang star player din nilang si Mark Nonoy ay malaki rin ang naiambag sa koponan with his 25 points na isa sa kanyang mga best games sa kanyang collegiate career sa La Salle. Samantala, ang FEU Tamaraws naman ay nagbabay na sa kanilang mga pangarap para sa Final Four appearance matapos mapadapa ng UP Fighting Maroons. Kaya bawi na lang next season, mga bro. Noong first round, ang Green Archers din kasi ang nanalo sa laban nila against FEU, denying a late comeback para sa Tams. Asahan na baka maulit lang ulit ang resultang ito ngayong wala nang pinaglalaban pa ang FEU. At para sa last game natin sa 6 p.m., NU Bulldogs versus Adamson Soaring Falcons.
Ang NU Bulldogs ay tabla ngayon sa standing sa UP Fighting Maroons. Meron silang 10 wins at 2 losses at the top spot. Galing sila sa pag-dominate against UST Growling Tigers noong Sabado sa score na 76-65. Ang Adamson naman, nabigo sa laban nila against Ateneo noong linggo at nanganganib na ring malaglag para sa run nila sa Final Four. Mahirap-hirap ang laban na to para sa Falcons na natalo rin against NU noong first round. Pero mas malaki ang stakes nila sa game na ito para nga makapasok sa semis. Asahan na sobrang motivated ang Falcons na maipanalo ang laban. Kaya mukhang ang closing game natin ngayong Miyerkules ay ang pinakamaaksyon. Kayo mga ka-atletiko, anong mga kuponan ang tingin nyong malalagay sa final spot sa Final Four? I-comment nyo na yan.